Huwag kayong matatakot mag-try. Kasi syempre pag sa negosyo, hindi naman araw-araw yan malakas or araw-araw talagang maraming tao. Huwag kayong madi-discourage kasi kahit isa, dalawa lang yan, importante meron at meron sumusuporta.
Nabalitaan nyo na ba itong binabalik-balik-balik ang hidden steakhouse sa Bulacan? Dahil sila na nga yata yung may pinaka-affordable na steak dito sa Baliwag. Na sa halagang 550 lang, eh matitikman mo na yung dekalidad nilang steak. At hindi nga tinipid dahil good for sharing na yung kada serving nila. Kaya naman hindi nakapagtataka na kahit patago yung resto nila, eh binabalik-balik-balik-balikan sila dito. At napag-alaman ko rin na yung owners pala ng resto na to, eh distributor na ng steak since 2016. Kaya naman pala napaka-affordable nung steaks nila dito.
Simula po kami noon, 2016, titinda lang kami ng frozen na steak. Puro yun lang. Online selling lang.
At bukod pa nga sa steaks, eh marami din silang dishes na sineserve dito. Na karamihan eh good for sharing na for its price, eh masasabi kong sobrang sulit nung ibabayad nyo. Sobrang na-appreciate ko nga yung resto na to dahil value for money talaga yung binibigay nila sa customers. Kaya naman masasabi ko na isa to sa mga hidden gems ng Baliwag, Bulacan. Ito nga pala ang Project Steak na matatagpuan sa DRT Highway, Barangay Tangos, Baliwag, Bulacan. Sa tapat lang sila ng DRT Puregold na dati palang NE. Medyo tago nga yung resto nila pero madali naman silang hanapin dahil available na sila sa Waze. Sa mga may dala naman sasakyan, eh less hassle na sa pagpapark dahil malaki yung parking space nila dito. Pagdating sa dining area nila, eh meron silang indoor at outdoor na sa tansya ko eh kayang mag-accommodate ng 60 to 70 persons. Sa mga pupunta nga pala dito, eh open sila from Tuesday to Sunday mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 9 ng gabi. Para sa akin, eh mas maganda pumunta rito ng dinner time para maaliwalas at maganda yung ambience. At heto nga pala yung menu nila na i-post nyo na lang nang makita nyo yung mga presyo. At ilan nga sa mga pwede nyong orderin dito ay yung iba't ibang klase ng pasta nila na nagre-range lang ng 250 to 275 na good for sharing na kada serving. Meron din silang mga house specials dito na nagre-range lang ng 250 to 400 na good for sharing na rin. Kagaya ng baked scallops, pork barbecue ribs, pork sisig, at marami pang iba. Marami rin pagpipilian sa mga appetizers nila kagaya ng calamares, sizzling mushroom potato, cheese balls, at marami pang iba na mabibili mo sa halagang 80 pesos hanggang 300 pesos. At sa main dish naman nila, eh nandyan yung binabalik-balik-balik ang ribeye steak, country fried steak, at wagyu cubes on stick na nagre-range lang ng 160 to 650 pesos. Sa dessert naman, eh meron silang churros at ube sticky roll. At heto at isa-isa na natin tinikman yung ilan sa mga bestsellers nila dito. Pagdating sa mga starters nila, eh pinaka nagustuhan ko yung chicharones na bukod sa napaka-crispy, eh masarap yung timpla, tapos i-dip mo pa sa masarap na gravy nila, eh lalong sumarap yung lasa. Sa pasta naman, eh pinaka nag-stand out sa akin yung lasagna nila na bukod sa napaka-meaty, eh sobrang linamnam at ibang-iba yung atake niya sa mga nakasanayan nating lasagna. Nagustuhan ko rin itong seafood black pasta na lasang-lasa mo yung Squid flavor. Masarap din itong scallops nila na napaka-creamy at cheesy na isa rin talaga sa mga pinaka nagustuhan namin. Malambot at masarap naman yung timpla nitong pork barbecue ribs nila. At ito namang ribeye steak nila, eh masasabi kong one of the best ribeye steak sa presyo niya at lagyan mo pa nung gravy nila, eh tapos na yung usapan. Kaya naman kung pupunta kayo rito, eh huwag niyong kalimutang orderin yung ribeye steak nila. And para sa akin nga, eh isa tong steak nila sa mga babalik-balikan ko. And overall nga, eh bibigyan ko ng 1,000 over 10 yung resto na to dahil sobra nilang ginalingan. Kaya naman kung naghahanap ka ng mura at pangmalakasang steakhouse, eh bisitahin nyo na sila dito sa Baliwag, Bulacan. I-mention mo na rin yung mga kaibigan mo na mahilig din sa steak. At ngayon, nabalitaan nyo na. Alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!
Sa may mga restaurant po, ang number one tip namin ay pagiging hands-on po natin. Dahil pag hands-on tayo, bukod sa nababantayan natin, natutulungan din natin ang mga kasama natin sa trabaho pag nangangailangan. At the same time, pag nagkakaroon tayo ng problema, madali natin na-address or nabibigyan ng solusyon dahil sa pagiging hands-on natin.